Palakad mga tatlong araw.
Dito ka.
Tapos
Ayan, may pagdala nga ni sir.
oo.
Yan. Ano ba nangyari sa'yo?
Nalaglag ako sir sa duyan, pero yung una talaga, ano, yung nagbubuhat ako ng mabigat.
Mm.
Oh, tapos akala ko okay yung duyan eh.
Mm.
Kasi nakaka-relax ako, yun pala lalong lumala.
Lalo lumala.
Oh, tapos na, na ano yung tali, napigtas.
Mm. Tumama yung likod mo.
Puwitan, pero yun na yung dahilan na hirap na ako lumakad.
Mm. Kailan yun?
Ano, mga August eleven ah.
August.
This year or last year?
Last month lang.
Hindi ngayon. Ah.
Last month lang. Bago-bago pa pala.
Opo.
Okay. Mataas ba yung duyan na pinaglaglagan mo?
Tapos nag mababa mga ganun.
Mababa lang.
Pero maano na rin kasi mabigat ako eh. Pum
Nakaldag. Ramdam mo talaga na yun yung pinagbago ng katawan mo.
oh, pumayat lang ako ngayon eh. Nagpapapayat ako.
Very good. Very good.
Oo.
Alam nyo kasi, tama yan. Mas maganda, mas magaang tayo habang umiidad.
Oo.
Okay, tapos.
Yun, nagpapaschedule ako rito.
Mm.
Wala pang schedule na dumating eh. <laughs> Kaya ang ginawa ng kakilala ko na kasama ko sa trabaho, dinala ako doon kay ano, oh, sa kabila.
I'm sorry, I'm sorry. Mm. Oh, sige, sige.
Ikat mo lang.
Oh, huwag mo lang pangalanan.
Oo, di- dinala ko ron. So sabi niya naman, pangako niya naman na palalakarin kita.
Mm. Mm.
Pero nakalakad naman ako, nakadalawang session ako doon.
Mm.
Kaya lang na, oh, nala, nalalayuan ako.
Okay naman pala eh.
Pero ang napapansin ko, nandito pa rin.
Mm.
Kaya yung nung isa kong kasama sa Grab, sabi niya, hindi naman masama sumubok din.
Mm.
Binigay yung ano niya nga. Sabi ko, nagpa-schedule na ako dyan. Kaya nung nag-follow up ako, nabigyan naman ako ng schedule.
Ayun, kailangan nyo na mag-follow up, sir, kasi pasensya na kayo, minsan nahihirapan kayo mag-book.
Oo. Oo.
Talagang, siyempre, kailangan natin lagyan ng sistema kasi linggo-linggo lang pinupuno namin. Dati kasi, pag nagpa-book ka, January pa lang, October ang ibigay sa'yo, mabubuisit ka.
Oo. Oo, tsaka, oo, yeah.
<laughs> Sobrang ano. Pero nakikita nyo naman, may pila eh, kita nyo.
Oo. At saka okay.
Ganun talaga.
Kasi doon hirapan kami sa parking at saka yung sitwasyon doon kasi nasa labas na siya.
Mm. Basta wag lang kayo magbanggit ah.
Oo.
Pero kahit pa paano, malaking tulong na ang ginawa niya. Pero ang palagay mo, nandyan pa rin.
Oh, nandyan pa. Ano pa rin. Kasi minsan pag sinusuntok ko to, ano eh, oo, masakit eh.
May nagraradiate.
Oh.
Manhid.
Okay, sige.
Manhid tapos yung sa ito, yung lalaki at saka ito.
Okay, ang mahalaga, natulungan kayo kahit pa paano. Mm.
Minsan pag kinikiskis ko, walang pakiramdaman eh, itong dalawa.
Hindi niya to ma-straight, sir. Oh. Hindi niya ma-straight.
Oo, yan. Pag inangat ko, hanggang ganun lang siya. Tapos hinilot naman ako ng tito ko doon sa Cavite.
Mm.
Sabi niya dito, may inano siya, sabi niya may ugat na ipit yan. Medyo kumalma isang linggo lang.
Mm.
Tapos nagda-drive kasi ako, nagga-grab ako.
Mm.
Yun, bumalik na naman.
Ganito kasi yan, hindi kulang lang kayo sa paliwanag.
Oo.
Sa totoo lang, naayos na ng tito mo eh. Sa totoo lang, naayos ng tito mo.
Mm.
Ganito yan. Hindi yan bumalik kagad. Hindi yan, kumbaga, nasira. Nasisira talaga ulit yan. Hindi nyo lang maintindihan.
Oo.
Medyo yung pinuntahan nyo, naayos na nila. Kulang lang, kulang lang sila sa paliwanag.
Oo.
Ang disc kasi natin, kaya mga yan, disc ang tawag dyan.
Ayan. Hmm, oo.
Ngayon, once na pumutok yan, once na sumabog yan, di ba nalaglag ka sa ano, pak, naramdaman mo talaga, alam mo may nagbago.
Oo. Hmm.
Nasira yung disc mo, ngayon tutukod yan dito.
Nagpang-abot na sila.
Tutukod yan.
Oo.
Pagtukod niyan, hindi ka talaga makatayo niyan, sobrang sakit.
Maga siya?
Oo, impingement ang tawag dun.
Oo.
Parang gusto mo palagi lang nakahiga o hahanap ka ng pupwesto, ganun ang mangyayari sa'yo.
Oo. Oo.
Ngayon, na-therapy ka ron. Nadali niya na yan.
Mm.
Nadali niya, natanggal niya na, sabi natin ninety percent, meron pang ten percent.
Hmm.
Ngayon, minsan yung kilos natin, hindi lang tayo na-advise ng magpahinga muna eh.
Oo.
Galing kayo sa Sibir. Siyempre, sa driving, ang tagal mo nakaganyan, yung mga napirat, tumitining yun, napipirat lalo.
Dahil sa vibration ng sasakyan 'no? Oo.
Gatag, tama ka.
Sino yung nag
Ngayon, pagka gumanyan yan, meron na namang masakit.
Oo.
Tama yan, may ganyan ka na. Tama yan, para madepensahan. Pag nag-stop over ka, sabihin na natin wala ka munang pasahero. Pagka meron ka na, umabot ka na sa ganyan, ganunin mo para makasingaw.
Oo.
Kasi habang nakaupo ka, tagal mo nakaupo.
Sabi sir bawal, bawal exercise.
Sabi ko sa'yo, de, huwag ka panay higa ng higa.
Sino may sabi nun?
Kasi panay
Sino may sabing bawal?
Oo, yung mga kasamahan ko na may ano
kasi siya higa ng higa, sir eh.
Therapy sila?
hindi naman.
Oo. Hindi pala sila therapist, mamaya gaganunin kita. Tignan mo kung ano magiging kalalabasan.
Oo.
Pag hindi therapist, huwag ka maniwala ron. Huwag mo sila, sinabi na yung bawal.
Oo.
Tignan mo lahat ng therapist, tignan mo lahat ng mga nag-a-adjust ng balakang kung anong posisyon ang makikita mong pangkaraniwan.
Hmm, oo.
Yung nakaganyan, no, nakahiga ng patagilid.
Oo.
Yun din yun eh.
Ganyan din, 'di ba?
Nakatayo ka lang eh. Kaya yung mga nagbabawal ng ganoon, kasi hindi sila marunong. Tsaka siyempre, binabawal yun, kailangan kasi marunong ka.
Hmm, oo. Oo, oo.
Ituturo sa'yo ng tama.
Kung paano gagawin.
Mag, magkakama, magiging masama lang yun pag sinobrahan mo, pagka malakas na malakas, dun bawal yun kasi wala silang knowledge about dun.
Hmm.
Maniniwala ka sa therapist.
Oo.
Okay? Hindi maniniwala ka sa mga tropa mo lang. O ano bang credential nila? Kumbaga, nagaganito ba sila?
Kaya nga.
Hindi. Mas maniniwala ka sa mga ano,
Sabi ko sa'yo, de, panay kasi higa ng higa. Sabi ko, maglakad-lakad ka o mag-exercise ka kasi nakakatulong yan ano sa katawan.
pitikin mo lang ganun.
Oo, pikit lang.
Pitikin mo lang, tag-isa lang.
Katulad sir naglalakad ako namamanhid naman ulit.
Mamamanhid talaga, alam mo. Sabi ko nga sa'yo, kulang ka lang sa paliwanag eh.
Oo.
Naayos na ng tito mo yan. Nagulat ka, bumalik sa linggo.
Oo.
Kasi nakatag ka eh. Kailangan mo muna ng rest.
Oo.
Tapos, rest. Ang pinaka-exercise mo lang, left and right lang. Tapos, kung may tinitake kang gamot, mas malaking makakatulong yun.
Oo.
Okay? Naayos na nila yan. Kaso yung nature ng trabaho mo, syempre, driver tayo, tapos sumusuong-suong tayo sa traffic.
Hmm, oo.
Talagang maiipit siya, usog ka konti rito.
Malaking bagay yung ginawa sa'yo. Yun ang totoo. Hindi ko yan sila kukontrahin kasi tama yung nangyari. Tama yung nangyari. Relax lang. Tayo ka. Kulang lang sila sa explanation kasi iba na ngayon. Iba na ngayon. Yung hilot ngayon may science na. Kaya nang i-explain lahat. Higa kang patagilid. Tignan mo yung gagawin ko sa'yo. Ito yung sinasabi mong bawal. Yung sinasabi ng bawal ng mga kaibigan mo. The same lang din yan, no? Nakatayo, oh. Eh, no?
Oo.
Oh, yan. Yan din yun. Para ka lang nakatayo. Pinahiga lang kita.
Oo.
Hmm, relax. Hmm. Kabilang side. Eh, hindi tama tama. Tumigil. Kabilang side lang. Tumagilid ka lang.
Ah.
Oh. Kita mo. Nalumpo ka ba? Hindi. Kumbaga, wala lang. Tutunog lang siya. Yun, tamang position yan eh. Kaya inuulit-ulit ko kasi yung paliwanag na ganito para mabago yung kaisipan nyo na hindi bawal yan. Hindi bawal. Yan din yan, oh, nakatayo ka pa rin, oh. Oh.
Oo.
Yan din yan.
Ganyan, ganyan yung ginawa ng tito ko.
Hindi yan bawal. Naayos na nga ng tito mo to sa totoo lang.
Oo.
Yung nature lang ng trabaho mo, yung routine mo, hindi mo lang nadugtungan, hindi lang naipaliwanag sa'yo kung ano yung susunod na gagawin mo. Dapa. Doon naman sa, sa kabila,
Sa
medyo
Kunin mo yan, kunin.
siguro mas masakit ang timplada nila ron. Sa totoo lang, di ba?
Opo.
Mas masakit yung timplada nila ron, pero the same lang yung, halos the same. Ang ano nga lang, medyo malakas nga lang yung ano niya. Medyo malakas. Kailangan lang i-adjust yun. Pero siyempre, hindi ko nababanggitin. Siyempre, nobody's perfect. Ako rin naman, hindi ako perfecto. May mga ano, may mga sala-sala din ako na ano. Nakulangan lang kayo sa paliwanag, sir. Sa totoo lang, sira yung disc nyo. Kailangan nyo lang talaga yan. Mag-vitamin pa, mapahinga. Tapos yung exercise na ganito, yun lang ang tama. Tapos yung vitamin nga na yun, para maghilom yung disc na ano.
Ano ba ang magandang vitamins na yung pang buto?
Kailangan kasi ma magpa-check up tayo kasi meron tayong tinatawag na mga allergy. Baka mamaya allergy ka sa gamot na yun, yung binigay.
Ah,
Hindi naman kasi ako pwedeng magbigay niyan.
ah,
Kailangan talaga prescribe ng doktor.
meron naman siya.
Ayun, kung binigay sa inyo ng doktor, Makakatulong yun ngayon. Kasi nung nakaraan, hindi umuubra yun kasi matindi yung pagkaipit. Hindi pa uka, hindi pa kaya. Okay. Pero ngayon, sa tulong ng mga nag-a-adjust, tanggal na yung impingement. Nagtataka lang siya, ba't so, kailangan alalay. Pag napa-M R I nyo yan, dun lalabas yan kung ilan yung tinamaan. Kasi dito ngayon, wala kayong dinalang papeles. Wala kayong mga files na ano. Hindi natin alam kung ilan yung may tama. Meron yung tinatawag L one, L two, L three, L four, L five, S one, S two. Yan. Minsan, nagmumultiple yan. Pag sinabing multi-level,
Mahal kasi M R I.
yun ang totoo. Medyo may kamahalan. Pag sa lower back, abutin kayo niyan pinakamababa, sixteen.
Kaya nga eh.
Pag lower back. Pag may contrast pa,
Kung, kung sa public naman, ang tagal ng schedule, abutin ka ng ilang buwan.
yun talaga eh. Tihaya. Mahirap maging mahirap, kalaban mo yung mundo. Pero pag may pera ka, lahat magawa mo kahit lahat ng exam, lahat ng tests. Pero sir, magkaganon pa man, gumagaling din yan.
Taas niyo yung dalawang
May sabi ko nga sa'yo, nakulangan ka lang sa paliwanag.
Tupi niyo. Diretso. Diretso niyo po. Taas. Tupi niyo po yung dalawang tuhod niyo.
Ah, ayun.
Yun, nadali mo, sir. Lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Tuturuan kita ng pang-araw-araw mo para sabihin na natin sira na talaga yung disc mo. Tuturuan kita para makasurvive ka sa ano. O, inhale. Exhale. Tsaka huwag kang maniniwala kaagad sa sabi-sabi nila. Huwag kang mani- Tandaan mo, pag ang nagsabi sa'yo ay hindi naman nasa ganitong larangan, paano mo papaniwala? Ang maniwala ka sa nagaganito.
Oo.
<laughs> Kasi sila hindi rin nila alam yan.
Oo.
Nagsa, naghula-hula lang yun. Naghula-hula lang yun. O di sana kung bawal yun, ginanong ko sa'yo, di ba naglagutukan?
Oo.
Ngayon pala sana lumpo ka na. Lumpo ka na.
Pero yung higa na tagilid pwede naman, sir? Natulog, tihaya dapa pa rin?
Walang problema yun. Walang problema yun.
Kahit kahit tagilid.
Mala, magkakaproblema lang yan naman kung may nakaipit.
Oo, oo.
Pag may nakaipit pa, kunyari hindi ka pa nagalaw.
Oo.
Sabihin natin nung una, hindi ka makatihaya, hindi, hindi ka makatagilid na maayos. Yun ang totoo. Pero yung sa paghiga, pag nakakahiga ka na ng patagilid, patayaya, or kabilang tagilid, pag wala nang masakit, ibig sabihin, wala na yung impingement.
Okey lang. Hmm.
Yun ang totoo. Hindi, hindi binabawal yung ano. Talagang ikaw mismo, hindi ka makatihaya dahil masakit.
Oo.
<laughs> Okay, gets?
Hindi naman masakit 'pag nakatagilid ka di, 'di ba?
Hindi na, hindi katulad dati.
Nung una nga, I, I mean yung una.
Ah, nung una, yung una, ah, oo, oo.
Kasi ang, ang sabi niya kasi sa akin, Master, bawal ba yung patagilid o pati yung pati paghiga? Sabi ko, hindi. Pag nung una, nung tinamaan ka nung unang-una, ikaw ang mismong hindi mo kaya.
Hindi talaga. Oo.
Yun yun.
Oo nga po.
Kaya pero pag nagaling, kumbaga naayos na, kaya mo nang tumihaya, kaya mo nang tumagilid, sa kabilang tagilid. Pag nakakaganon ka na, ibig sabihin, tanggal na yung pagkaipit dun.
Oo.
Ibig sabihin, naayos na yun ng tumabig sa'yo. Okay? Nung nag-ayos.
Oo.
Tapos sir, yan, palagi mo yung susutin. Tapos bumili ka ng ano, yun nga, siyempre, T N B S driver tayo.
Oo.
Minsan, nasasabak talaga tayo sa traffic.
Oo.
Tsaka pag wala tayong pasahero, wala tayong kita.
Wala, oo.
Automatic, susuungin talaga natin lahat ng pasahero.
Oo.
Kahit saan, ihatid natin yan. Makakuha lang tayo ng pasahero. Okay, sir, upo ka. Pagbili ka ng yung mga mumurahing unan. Ha? Diyan ka lang muna. Para kahit pa paano, may pandepensa ka. Kasi hindi naman lahat ng dadaanan natin ay perfect eh. Magugulat tayo minsan. Nalubak pala tayo. Makakaldag yung balakang natin. Kulang lang sa paliwanag. Tama yung ginawa, kulang lang. So, ang nagiging ano mo ngayon, hindi mo alam kung paano i-avoid. Ay kung paano ka makakatakas sa ganun.
Oo.
Pero pag napaliwanagan ka na, kahit pa paano, yung nararamdaman mo, naiintindihan mo na, ay, ganun pala talaga.
Oo.
Kasi yan, sir, ganito yan. Ito yung normal. Ito yung normal, ha?
Mm.
Nasira ngayon. Sabi, nala- nalaglag ka eh. Tumama nga yung balakang mo. Pak, pumis. Na, nasisira kasi yan. Yan yun, yan yun. Yan yung katawan natin. Yang mga yan, nasisira yan. So, yan, nasisira siya. Pag nasira siya, yung namumula yan, yan yung masakit. Yan yung papunta sa legs.
Opo.
Yan yung paganyan. Kaya magtataka ka, bakit inaabot pati dito ko?
Oo.
Ba't apektado parang igsi? Ang sakit.
Pati talampakan 'no.
Abot yan dyan. Pero pag naayos na yun dyan, unti-unti mo lang stretch yan, maayos yan. One, two, three. One, two, three. Ganun lang kabilis. Kasi nga, nagkakaroon ng stiff muscle pag dinaanan ng sciatic nerve. Yung sciatica na tinatawag. Kailangan nyo lang yan, haplusin nyo rin kahit papaano pag nasa bahay kayo. Yung mga, yung mga dinadaanan, yung mga tumitigas na muscle, haplusin nyo lang din yan. Tapos, once na gumaling na yan, hindi na yan babalik sa ganito. Kaya magtataka, no, wala na to eh. Mas manipis na siya.
Hmm.
Mas manipis na siya. Hindi na yan, nasira. Babalik ka sa ganito, sa normal, hindi na. Pag nasira yan, katagalan, hindi mo na paayos, mauuwi ka sa degenerative change kasi wala nang sustansya yan. Ngayon, yung sustansya yan, pag wala na, Yung mga vertebral body mo o yung buto mo sa spine, magkakaroon ng parang pagkarupok yan. Yun yung tinatawag na degenerative change. Pag umabot ka na sa gano'n, sa degenerative change, normal naman yan, lalo pag magsis patanda na tayo, normal yan. Kahit ako siya, aabutin talaga ng ganyan. Siyempre, pag may mga ganyan, kung, di ba, mapapansin niyo, yung matatanda, minsan, yumuko lang, eh,
Oo. Sakit.
eh, bumabagal na. Y- kasi nga, sumasayad, nagkakaroon ng osteophytes at mga spar. Yun ang ano, yun ang cycle ng buhay natin sa pagtanda. O, sir, ikabit mo ito ulit. Maganda to. Bagay sa ito talaga. Bagay sa ito. Tama yan, meron kang ganyan. Kasi, hindi naman kita pwedeng pigilin sa pagtatrabaho. Eh, hindi naman talaga tayo lahat may mga pondo sa bangko na marami para tumigil. Kahit pa paano, sir, pag ano, ibaba mo to, no, hanggang dyan.
Ay, baba siya.
Oo.
Ayun, oo.
Yan, hanggang dyan.
Dito siya.
Medyo mababa. Ma- maliit tong nabili mo.
Hmm. Meron akong in-order na malaki ngayon.
Ayun, yan.
Napansin ko nga, medyo ano siya.
Medyo maliit yan kasi mapipigil yung hininga mo.
Oo.
Gaganda naman. Kaso, eh, syempre, yung hininga mo, awat. Pero kailangan medyo, ano, mas komportable.
Oo. Mas komportable siya.
Oh. Ganito, di ba sabi sa inyo, bawal? Hindi. Oh, sige, ganun mo. Sige, hindi bawal yun.
Dito.
Yan. Sige, lakas ang konti.
Wala.
One, kabila. Oh, nalumpo ka ba? Hindi. Dahil yun ang tama. Huwag ka maniniwala sa mga hindi marunong.
Oo.
Sabi ko sa'yo, te, mag-exercise, exercise ka eh.
Pero suma yung dito sumasakit dito, normal lang yun, no?
Oh, yun nga yung sinasabi ko yung dadama, dadaanan ng sciatic nerve.
Oo.
Ngayon, pag nandun ka sa bahay nyo, kahit papano, ganun-ganunin mo.
Oo.
Patamaan mo. Tapos yung stretching na ganito. Sige, ganito ka.
Oo.
Kahit one, two, three lang. Sige, abutin mo lang. Kahit one, two, three lang. Oh.
Tapos?
one, two, three. Oh, balik lang. Oh, ganun. Oh. one, two, three. Kung mapapansin mo, naiinat siya, gumiginhawa yan.
Oo.
Yun ang totoo. Kasi hindi yan kagad mawawala ng isa pag inayos ko to.
Oo.
Grad, ano yan, unti-unti.
Oo.
Kailangan lang natin stretchin. O, ulit. one, two, three. Yun lang. Okay?
Hmm.
Tapos haplos ng, alam mo na kung ano yung masarap na panghaplos.
Oo.
Okay? Thank you so much. Sige.
Siyang sunod yata nakalista, sir, eh.
Sino?
Ako, sir.
Ay, dito ka.